Hello guys, good day once again. Welcome back sa ating Facebook page account. Ayun guys, ngayon nandito po tayo sa My Personal Collection Mambajao Branch. So ipakita nako sa inyo og unsay mga sulod diri. Problem no more, especially sa atong mga baby care, sa atong home care, healthcare ug naa po tayo mga pang personal care. So kung gusto ninyo makita guys, so ubani ko ninyo, tara na, let's go. So unahon nato ang ato ang mga pang healthcare. So sa atong mga pang healthcare guys, naa tayo mga coffee products, which is ang ato ang Revitalife Coffee. So naa tay mga Tongkat Ali. Naa pod tay kung gusto po ninyo guys nga makapaslim sa inyo, so naa tay Revitalife Shape. So kani ang atong mga Revitalife Shape guys. So daghan pang uban sa atong mga healthcare, naa pod tay mga vitamin C diri sa My Personal Collection. Ano, so naa pod tay mga mangosteen capsule with maki berries. So and then guys, naa pod tay mga pang dishwashing liquid nato. So kanang mga sibo-sibo sa inyong mga plato guys. Kung diri mo sa personal collection guys, gwapo kay sanan, effective kay sanan ang ato ang mga dishwashing liquid sama sa atong Tough nga with Germix dishwashing liquid guys. Naa pod tayo mga sachet o para pod sa atong pang CR guys, para mo puti pod ang inyo ang mga CR sa inyong mga lababo. Kani guys, sa tanan ng mga sensitive o mga ilong guys, kani ang atong Tough toilet bowl cleaner guys is gwapo kay sanan ni kay dili gyud ni siya sakit sa atong ilong. So usually mao man gyud ay problema nato kung mag-apply ta og mga pang toilet bowl cleanser. So gwapo kay sanan atong Tough TBC. And then guys, sa inyong mga ngipon, naa pod tay mga products nga pwede para sa inyong mga ngipon sama sa atong mga Alert toothpaste. So kung gusto ninyo nga moputi ang inyong ngipon, di lang ko mo smile guys, ha. <laughs> Muputi ang atong ngipon. Gwapo <laughs> guys na ang atong mga Alert toothpaste, naa tay mga Optimum, naa tay mga Intense Fresh nga kanang uban nga gusto og kanang halang-halang nga mga toothpaste. So naa sa My Personal Collection. And then kung gusto niyo guys humol-humol sa inyong mga sinina, sama sa atong mga fabric conditioner para mas muhumot pag yun ang inyong mga sinina, naa tay SOF fabric conditioner. So naara diri sa My Personal Collection. Tanan atong mga fabric conditioner is mga best seller dito sa My Personal Collection. Okay, so and then guys, naa pa gyud tay mga gamit nato, naa pa tay mga available sa atong mga <clears throat> powder sama sa atong mga para pagpanlaba, naa tay Tough concentrated laundry detergent. So pwede na mo dili magamit og unsa pa mga Zonrox and everything din ha guys. Gamit na mo sa may Tough concentrated laundry detergent kay dili na kinahanglan og mga Zonrox. Pwede ninyo huluman, mawala ang mga taya-taya. So kung gusto ninyo i-try, anhi lang mo, bisita lang mo diri sa may Burgos Street, Poblacion, Mambajao, Camiguin Province sa My Personal Collection. So naa ang atong mga products sa atong mga powder diri, guys. O karon guys, grabing mga lamok nato nga sa atong mga panimalay, labi na ang mga suok-suok, daghan kay sa nang mga lamok. So naa tay mga Target products. So kani atong mga Target products, guys, bisan lamok, mga cockroach ug uban pa nga mga insekto nga nasa inyong balay, kung gamitan ninyo og Target, guys, is effective guys sa ni siya sa atong ano pa guys. Sulod ta diri dapita kay daghan pa kita pwede nato Ipakita <laughs> ninyo, guys, ang atong BB care product.
Guys, wa ka balik, guys.
So ang inyong mga bata, kung gusto ninyo, guys, nga maggamit og mga BB wash, shampoo, lotion, cologne, naa ta dire sa My Personal Collection natay mga white products, guys. Murang-mura lang. And then aside ana, natay mga body spray. Okay, ang atong mga body spray, guys, naa diri, natay mga Call It's, natay Aspire, naa pod tay for men nga mga products. So baratong barato ra. O gusto ninyo mas makabarato pa gyud mo, guys, magpa-member ta sa Personal Collection. All you have to do, magdala lang mo og mga requirements sama sa isa lang ka valid ID nga naka-photocopy na. And then ang ato apong ID picture, kinahanglan nato og 2x2, isa lang ka 2x2 ID picture. And then naa pod tay kinahanglan og proof of billing. So ang purpose nato sa atong proof of billing, guys, nga matud-an nato ang inyong balay. So kinahanglan nga ang proof of billing naka-name sa inyo para valid na sa maging member ni Personal Collection. Og sa mga babae pod, naa pod tay mga feminine wash nga naa karon diri sa ato sa Personal Collection. And then anhi ta, guys, sa atong mga personal care. Ali guys, ubani ko ni <laughs> atong mga personal cares. Tara atong mga personal cares, guys. So naa tay mga shampoo, conditioner, naa tay mga pang sabon pangkaligo nga kinahanglan nga mahumot ta og maayo anhi ta sa My Personal Collection. Naa tay mga check products. So okay. And then sa tanan nga nakapa salon din ha, guys, nga kinahanglan nga shine gyud pirmi ang buhok kay kinahanglan man gyud nato nga atong i-maintain ang pagkatsada sa atong buhok. Naa tay mga salon shine dire nga conditioner, naa tay keratin, and also kung ang inyong buhok nagadaot na, guys, naa pod tay mga damage repair nga conditioner. Aside sa atong conditioner, guys, naa pod tay mga shampoo diri sa Personal Collection. Okay, so sa tanan nga gusto og sa tanan nga gusto magpa-member ni Personal Collection o maka-avail sa atong mga products, guys, comment down below para ma-assist mo tungod kay ang atong mga staff diri sa Personal Collection mga buotan kay tanan. So tara na guys, gihangos ko. <laughs> Okay, so sa tanan <laughs> Okay, sa tanan nga gusto mag-avail og sa tanan nga gusto wala pa gyud makatry sa atong personal collection para mawala ang inyong problema sa inyong para pamalay, sa inyong mga personal care og sa inyong mga bata, especially atong mga bata, guys, kay mga sensitive gyud kay sa naog mga skin. So naa ra gyud diri sa My Personal Collection. So visit lang mo diri sa My Personal Collection. Nag-start atong duty from 9 AM to 5:30 PM. Okay, from Monday to Saturday. So thank you so much and have a good day, everyone. Bye-bye.